Sa mga gala sa Calatrava, sagot ko ang gutom mo. Welcome sa Balai Rungawan sa Balay Azinan Resort. Ang kanilang staff sobrang maasikaso. Sa pagkain, promise, di ka magsisisi. Lalo na kung gusto mo ng fresh seafood o masarap na Filipino cooking. Pwede ka rin mag-enjoy kasama ang pamilya pati ang iyong mga alagang furry friends. Romantic at relaxing ang ambience. Perfect din para sa Petsa de Peligro dates. Sa labas ng resto, may kiosk at tree houses. Pampatanggal init sa tag-araw at mayroong sariwang simoy ng hangin na perfect pangkuha ng relaxing vibe. Hindi lang relaxing, accessible din ito. Perfect pang vacation sa Calatrava, Romblon. Punta na sa Balai Rungawan at mag-enjoy ng masarap na pagkain at magandang tanawin.